Hey yo guys, what's up? At mapapansin ninyo, medyo iba yung boses ko, husky ako ngayon dahil inuubo tayo. Pero yun nga. Share ko lang sa inyo to guys. So, so nag-dismantle na kami ng ako ng mga um, outdoor setup ko. So makikita nyo guys, no? Ito lang yung na-survive natin dahil ang hirap talaga magmadali pag mag-dismantle kasi nga ang hirap manghuli ng mga shrimp saka isda. So mga fire red na R C S to. Yan siya guys. And then ito. Actually guys, pwede talaga kayong mag-alaga ng isda sa timba lang. Ito, timba ng Davies. sixteen liters. Aray ko, may live, may live plants lang sa ilalim na tawag dito, Jungle Vallisneria. Tapos yun, di mo na kailangan ng air pump. Buhay na buhay na yung mga isda. Pero actually, pangsamantala ko lang linagay yan dito kasi wala akong paglalagyan. So, di ako nilalagay sa timba. Ayan o, timba. So, may magtatanong sa inyo, di ba kailangan ng air pump? Actually, may air pump to kahapon, nagtatalunan yung isda, so tinanggal ko. Pero pag ganitong setup, hindi nyo na kailangan kasi yung halaman na yung magsusupply ng oxygen sa mga isda natin. As long na hindi naman sila sobrang crowded. Malalaman nyo hindi deprived to sa oxygen kasi tinan nyo yung mga isda, nasa ilalim. Ah, di ba? Nasa ilalim yung mga fish niya. Shh! Oh, nag-aaway na naman yung dalawa. Nasa ilalim yung mga fish. Ibig sabihin, hindi siya deprived sa oxygen. Ganun siya kaganda. Tapos yung mga halaman ko nandito sa kabila. Papakita ko sa inyo. Okay guys, kasi wala akong mapaglagyan ng mga halaman ko pangsamantala. Linagay ko muna siya dito. Kagandahan dito sa mga ref tub, ah, styro tub na to, wala siyang tagas kasi meron siyang um, tarpaulin na laminate. Ito, meron tayong Java moss dito na isang, yan, isang ganito siya kalaki. May jungle Vallisneria tayo dito, madami. Yan, sa mga gustong bumili guys, may available tayo dito. fifty per cup lang, uh, per pot. Cup ng Nissin, napakadami laman nun. Tapos ito, ang dami nating ano dito. Tawag dito. Um, guppy grass. Yan, oh, napakalusog. Madami ditong guppy grass. Isang banyera. <laughs> Isang planggana ng guppy grass. Ang dami nito. So kung may pet shop ka, pwede mo tong tingi-tingiin, oh. Bilhin mo na lahat. Tapos, ikaw na bahala magtingi-tingi sa mga bibili sa'yo. So, ganun karami siya guys. Ganun kaganda. Ah, diba? Ito lang yun. Laman ng mga, yung iba wala na, na-dispose ko na kasi ang hirap, ang hirap maglinis. Yun lang guys.